Jasper. Pero kakaiba po siya. Ang ginawa ko po nito ay ninetrap ko. Tingnan niyo.
Ako nag-ano ng ano.
Oh, si Sis LIZA po na ganito. Magaling po siya eh.
Nagawa ng centipede ng nitrap.
Tingnan niyo po mga bro, mga sis.
Ayan.
Yan. Ito, nagustuhan ko po dito. Kulay pula siya. Tingnan niyo po, oh, mga bro, mga sis. Tingnan niyo po. Oh, di ba? <laughs> Magnetic siya. Oh, tingnan niyo po. Oh. Magnetic yan mga bro, mga sis. Oh. Lakas dumikit sa magnet. Oh. Tingnan niyo po. Oh.
Red Jasper ba yan, de?
Para siyang red jasper pero sa tingin mo red jasper pero ibang ano ko dito eh, nagustuhan ko yan po. Oh. Magnetic, kulay pula pero dumidikit sa magnet. Ayan po, oh. Lakas pati. Mga bro, mga sis, tingnan niyo po. Oh. Oh. Kulay pula po yan. Ayan po. Oh. Ayan. Diba?
Shout out sa 5 million viewers.
Bihira po yan mga bro, mga sis.
Salamat sa patusok.
Kaya
Aba, mas malamang ng isa yung tusok kaysa viewers.
nga po ano, ninitrap ko na ito.
5 viewers.
Ayan po. Oh. Pansarili ko po yan mga bro, mga sis. Yan po. Tingnan niyo po. Oh, grabe oh, lakas. Oh, kulay pula po yan. Oh. Oh. Tingnan niyo po mga bro, mga sis. Oh. Pulang bato. Na kung titingnan mo siya red jasper, sasabihin siguro ng iba, red jasper yan.
Ito eh.
Oh, ano, pero nakakapagtaka, marami po akong red jasper dito, hindi dumidikit sa magnet. Ito lang pong nag-iisang ito. Tinesting ko na po yung mga red jasper namin nakuha ni Sis LIZA.
Tama lang yun yung Red Jasper natin. Nasa kwarto at saka sa sala at saka sa altar.
Oo, oo. Ayan po.
Huwag mo sabihin ano at <laughs> wala tayong mahagi pa.
Oh, ayan po. Hindi mo, ito, kakaiba talaga, tingnan niyo.
Kaya nga.
Mga bro, mga sis, oh. Yan po. Oh.
Shout out sa 4 million viewers.
Bihira lang po yan mga bro, mga sis, makatagpo po ko ng ganito. Kasi karamihan pong mga magnetic ko dito kulay black. Meron din naman pong brown. Yun, meron, papakita ko sa inyo.
Ang akin na hawakan ko yan.
Parang kahoy siya. Yan.
Yan, ang Red Jasper ni Ronaldinho.
Parang red jasper lang yan.
Oh, parang lang.
<laughs> Ito po mga bro, mga sis, tingnan niyo po.
<laughs> Ninitrap ko yan.
Oh, ito po. Tingnan niyo po ito mga bro, mga sis.
Yan. Hindi mo lagyan ng langis yan.
Oh, yan, tingnan niyo po, oh, di ba? Oh, kulay brown po yan, di ba? Oh. Para siyang pyramid mga bro, mga sis, ayan po. Oh.
Hindi kita.
Ayan.
Yan.
Hop.
Oops.
Ito, parang pyramid po ito, mga bro, mga sis, kulay brown. Di ba? Tingnan mo parang ano siya, kahoy, parang ano siya, titingnan mo petrified wood, pero dumidikit din po siya sa magnet mga bro, mga sis. Tingnan niyo po.
Nasaan ang magnet?
Oh, ayan oh, tingnan niyo po. Kulay bro, oh, tingnan niyo po. Ayan oh. Dumidikit po oh, magnet sa kanya oh. Kulay brown yan mga bro, mga sis oh. Oh, titingnan mo parang petrified wood oh.
Iikot mo.
Ayan po. Oh, ang lakas dumikit mga bro, mga sis oh. Ayan po oh. Kulay brown naman siya. Ayan oh.
Karamihan kasi po na nadikit ko dito sa magnet, kulay black. Kagaya po nitong isa, black naman to.
Black. Ito is brown. Pero parang petrified wood to. Saan nga ako natin nakuha?
O kaya nga eh. Oh.
Nakuha. Sorry, nabulol na po eh.
Yan, tingnan niyo po itong isang ito, oh, na korteng pangil. Ayan po. Oh. Yan, idikit mo si LIZA magnet dyan.
Ayan.
Dikit mo. Oh, yan, di ba?
Oo. Shout out!
Laka.
Pantay na ang aking viewers.
Oh. Ayan po. Oh.
Shout out sa 6 million viewers sa anim na patusok.
Ito, pagkaramihan po talagang ano, karamihan ano, karamihan nakukuha nating black magnetic, ayan oh.
Salamat. Thank you sa inyong pagpunta. Thank you for coming.
Ayan po. Oh.
Pero ito kakaiba.
Ito kakaiba yung kulay brown po tsaka kulay pula. Ayan po. Ayan, ayan po mga bro sis. Kagaya niya, tingnan niyo po ito. Oh. Kulay pula yan, tingnan niyo po. Oh. Sumisikad talaga yun. Oh. Ayan po, oh. Ayan mga bro mga sis, tingnan niyo po. Oh. Tingnan niyo oh. Oh. Grabe <laughs> to. Kapit na kapit mga bro mga sis. Oh, kulay pula po yan. Oh, di ba? Bihira po yan. Ayan. Kulay pula. Batong pula na madikit sa magnet mga bro mga sis. Ayan po. Pansarili ko po yan mga bro mga sis. Tapos meron pa tayong isa dito. Oh, hawakan mo.
Sige na. Ako muna.
Oh, ayan, sige.
Makapakita ko muna. <laughs>
Yan po mga bro mga sis, ginanahan na po kami magpakita sa inyo, mag-share lang. Yan, tingnan niyo po ito. Yan, tingnan niyo po ito. Para siyang piso, oh, di ba? Bilog, ay manipis po yan, oh. Yan mga bro mga sis, yan. Ay, sorry.
Okay, charge. Ay, charge ko muna yung cellphone.
Yan, ayan po, oh.
Naglulubat na.
Bilog na bilog.